Samantala, usapin hinggil sa 2024 census ang isa sa mga binigyang diin sa mosyon ng pagpapabalik ng committee report sa local government at amendments, revision and codification of laws ng dalawang panukalang batas na naglalayong i-reapportion ang parliamentary district sa BARMM. Ayon kay Member of Parliament at Local Government Committee Chair, Attorney Naguib Sinarimbo, essential na requirement anya ng redistricting ay ang populasyon. Base sa batas, 100,000 ang kinakailangang populasyon ng isang parliamentary district. Dahil 2020 census pa ng Philippine Statistics Authority ang pinagbasehan ng datos ng populasyon ng inaprobahang committee report, giit anya ng mga pumabor na ibalik sa lebel ng komite ang report na maging basihan ang statistical data at pag-aralan muli ang clustering ng mga barangay at munisipyo base sa 2024 census. Nakapanayam ng IMINDS Philippines ang mambabatas matapos ang botohan kahapon sa sesyon kung saan 31 ang bumoto pabor sa pagbabalik ng komite. Narito ang pahayag ng opisyal.
Essentially ho, yung redistricting bills ay tapos na sa committee. Approved na yung committee report niya. It was transmitted to the plenary. Pero ang naging challenge kanina, may nag-move na i-refer back sa Joint Committee on Amendments and Local Government yung report ng committee on the ground na ang essential talaga na requirement for redistricting, yung standard talaga is the population. Dahil yung basis ng committee report ay 2020 pa na data ng PSA, pakiramdam ng mga kasama natin ay merong supervening event which is the result of the 2024 Philippine Statistics Authority Census na dapat i-factor in doon sa report ng committee. Kaya binalik nila. Kasi ang clustering kasi ng mga munisipyo at mga barangay ay dapat 100,000 siya ang minimum. Pero merong substantial change doon sa statistical data ng population from 2020 ngayong 2024. So ang gusto ng mga kasama natin ay i-factor in na yon. Ibig sabihin, tingnan na natin yung pag-cluster ng mga barangay at saka mga munisipyo on the basis of the latest na population census para mas reflective siya nung concrete na situation ng mga munisipyo at mga barangays for this year. Hindi naman, yung pa rin, yung committee report lang naman ang binalik para ayusin. So like, Merong request yung mga ibang probinsya na bigyan sila ng additional na seat. Pero on the basis of the 2020 na census ay hindi pa sila abot ng requirement na yon. Pero given na meron kang 2024 na census, in all likelihood, merong mga magmi-meet ng qualification na yon. Ang working pa rin na ano namin, na trajectory is to pass the redistricting bill in a way that allows COMELEC to hold the elections complete for the 80 seats. So yun pa rin ang hinahabol natin. But alam din natin na yung COMELEC, yung commission, meron siyang sariling timeline kasi sila yung mag-i-implement ng election laws, eh, including yung law that would redistrict the BARMM given yung exit ng Sulu as a result of the decision of the Supreme Court. So kung mahabol natin yon, yun pa rin ang magiging basis nila. Otherwise, COMELEC in all likelihood will proceed sa schedule niya according to existing laws. That means yung original na redistricting minus yung 7 seats sa Sulu. Yun ang position ngayon ng commission. What is good, I think, is very clear na from the pronouncement ng commission na regardless nung outcome ng redistricting bill, magpapatuloy pa rin sila doon sa election natin sa October this year, which is really important. Depende sa unpredictable kasi yung parliament eh. So may mga debate na hindi mo inaasahan. So may lalabas si Moro National Liberation Front na ayaw niyang ibigay yung 7 seats. May mga kasama tayo na papayag lang yan kung merong guarantee na pag bumalik si Sulu ay meron silang seat. Dahil under the organic law, 80 lang yan. So kung pinamigay mo daw yung 7, paano kung bumalik si Sulu? Saan mo huhugutin ngayon yung 7? So those concerns, kailangan ma-address yun.
Well, no?
Hindi naman, I think one week lang yung lull from the committee report. And then tinransmit yung committee report last week, kinalendar nila immediately today. So wala namang delay in a way yung process from the committee all the way to the plenary. Mukhang walang appetite for extending it. At definitive naman si COMELEC na i-hold niya yung elections regardless of whether meron kang panibagong redistricting law or dating redistricting minus yung Sulu, which is 73. So I think walang appetite for postponing the election.